Tatlong nagugutom na bata ang kumatok sa pintuan ng bahay ng isang mahirap na mag-asawa. Sa habag ng babae ay sinabi,
Pumasok kayo para magpainit.
ngunit sumagot ang mga bata.
Ah, salamat, ngunit isa lamang sa amin ang pwedeng pumasok.
Ako si Kayamanan. Kapag pumasok ako, mapupuno ng salapi ang inyong tahanan.
Ako si Tagumpay. Piliin ninyo ako at makakamtan ninyo ang mga malalaking bagay.
Ako si Pag-ibig. Kapag pumasok ako, mapupuno ng kapayapaan at kaligayahan ang inyong tahanan.
Nag-usap sandali ang mag-asawa at ang asawa ang nagsabi,
Sino si Pag-ibig? Mangyaring pumasok ka.
Pumasok si Pag-ibig sa bahay at sa kanilang pagtataka, sumunod din ang dalawa pang bata. Nagtaka ang mag-asawa. Ngumiti si Pag-ibig at sinabi,
Kung saan pumapasok ang pag-ibig, pumapasok din ang lahat ng mabubuting bagay.
Minsan taimtim nating hinahabol ang salapi at tagumpay, ngunit nakakalimutan ang pinakamahalaga, ang pag-ibig. Itinuro sa atin ng Diyos. Ito ang aking utos na kayo'y mangagibigan sa isa't isa, na gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Juan labing lima, labindalawa. Kung naniniwala ka sa kapangyarihan ng pag-ibig, amen, at mangyaring ibahagi mo ang kwentong ito.